Kaya pa ta? Naiwanan ka na.
Kuwang-kuwan ito, <laughs> matigas-tigas ito.
<laughs> Oh.
Oh, LK.
Ha? Yan, high school. Doon ako nag-aral ng high school.
Yan, high school na.
Oo. Pag ganun katas mo. Umaapaw din ba? Ata?
Lalaro ako.
Saan?
Dito. Sama tayo kay MJ.
I love. Gabi na yun.
Oh, sama nga tayo.
Di ba ito yung dati may gate, ano?
Yan, huli namin. Nanihi kami. <laughs> GoPro po.
Ah, picture mo na.
Ayun na, masarap yan to.
Oh, ganito, ganun rin. Picture mo yung kamay ko kung paano pamiga ng ano ko.
Ayan, puno yan. Mga piko yan.
Dami nilang huli.
Dami. Parang ano lang na.
Galing nila manghuli. Ang daming kwan sa pusit. So, inalsa niya ng balat.
Kaya pa ta? Naiwanan ka na. Meron pataas. Ay, pauwi po kami ng bayan. Bibili lang ng panglahok sa spaghetti. Tapos maghalo-halo ka rin. Katanghalian, mag alas 10 na ng umaga. Din kami nanguha ng kasi. Ayun, may bunga eh! Ate Heidi. Baka hindi siya naghanap. Ay, kainitan. Kuya, may kahoy. May bigkis na kahoy. Ay, di na ang shortcut, tita. Pag sinundan natin yan, paikot pa. Taos o, sandaan.
Baka magdosos ka uli. Joanna ba? Ay, kuwang-kuwan ito. <laughs> Matigas-tigas ito.
<laughs>
<laughs> Gasgas ang puwet mo dyan.
Taltak ang puwet mo dyan.
Pati salawal mo dyan eh. <laughs> Butas.
Dito kay Ate Heidi nagsasaka pa rin. Yun ang problema dito, isang beses ka lang mag-aani. Wala kasing patubig.
Hindi, kasi dapat to, nilalagyan nila ng mais. Parang pinasecond crop.
Ay, wala naman nagmamais dito ta.
Wala bang nagmamais dito?
Wala po.
Para, yun ang pangkain ng hayop.
May balon pala dito eh. Okay din yung balon pa yan. Ha? Hindi na? Walang laman?
Meron ay ano, madumi.
Basura dito.
Oo nga, ba't ang daming basura? Ba't ang daming basura?
Ginagawa nga yung basura.
Ha?
Ano ba yan?
Ginagawa nga pong basura ko.
Daming basura, shout out. Kung sino man nagtatapon dyan, uy, mahiya ka naman. May mga diaper pa.
Sakay na. Ito, sakay na. Ikaw, sasakay.
Bakit? Uy, sakay na. Sino sasakay? Timothy, sumakay na kayo.
Sakay na, no. Ikaw,
Jason, sumakay ka dun.
Doon mo ibabayan sa may ano, sa may bakery.
Diyos mo, sakay na. Oo.
Hello.
Lalagay na.
Audrey, oh, hawakan mo.
Oh, LK. Ano LK?
<laughs> Ano LK? Si Biliana. MJ, saan mo nilagay yung ano, basyo ng tubig?
Nandun po sa ano po, Priya.
Nandun na, nakausap.
Ah, nandun na. Nakabili ka na? Te?
Okay na.
Yung paper plate.
Marami doon.
Marami pa ba? Ay, marami pa pala eh. Diyos ko, napadama, napaano naman si tita.
Manghingi pala tayo ng plastic. Lalagyan ng yelo.
Punta tayo sa school.
School niyo ba yun dati?
Oo, oh, dyan ako nag-aaral dati.
Hindi.
Bibili ka?
Hindi na nga alam presyo. Sabi niya dito.
Ha?
Hindi daw alam ang presyo.
Ah, sa Maynila po. Ah, may ganito na pala. Oh, wala pang ganyan dati. As in, ano lang yan. Ah, dito kayo maglalaro?
Diyan po kami maglalaro eh.
Diyan din ako maglalaro.
Ah, dyan dati yung stage. Tapos may malaki dyan dati yung puno ng...
Sa stage ko rin naman ngayon eh.
Hindi, may puno dyan dati ng sampalok.
Dati wala yan, di ba? Bago yan, MJ.
Opo. Ah, wala pang game.
Ngayon lang po yung nagawa.
Ba't dito ka na lang kasi magturo?
Kaya nga. Kasi wala akong baon sa bahay.
Hindi lang kasama ko na ngayon.
Yan, high school. Doon ako nag-aral ng high school.
Yan, high school yan.
Oo. Pero hindi pa ganyan kasi ang mga school dati.
Ano naman yung patas na yan?
Ito elementary.
Lupit naman.
Tapos doon ako nag-aaral ng kinder. Doon, may puno dati dyan. Oh. Ba't hindi na to inayos? Diyan kami nag-aaral ng kinder eh. May malaki pa dyan puno ng ano, bangkal. Tapos doon kami nagpapadrasos.
Size yun?
Hindi, may padrasosan dyan eh. Diyan kami nagpapadrasos ng bata.
Ba't may bed dyan?
Pag ganun katas mo. Umaapaw din ba? At Ate Heidi? Naaapaw din?
Oh, may ganun palang alert. Parang sa ano, Marikina.
Ha?
Marikina.
Oh, sa Marikita.
Diba Marikina gano'n?
Nindorin niyo ako.
Ah, dito na kami sa gitna. Gitna na to, tita.
Diyan kami dati na ay,
Andiyan kayo naigib.
Kita mo yun.
Daming dilis. Kami bibili ng halo-halo.
Bakit kasi madaming dilis?
Oh, kababa ng ano.
Uy, ang ganda naman. Ang ano naman to, sarap naman to.
Kababa ng adorp yan ta.
Ganda sa pista yan.
Ang ganda ng bahay.
Kay ma'am ano yata yun eh. Ate, kina Ma'am Diaz to?
Yan yung bahay to?
Ano yun?
Sayang naman yung ano, ang ganda ng bahay na rin, yung kanyang bubong yung ano.
Ay, oo nga, sira na. Hindi na inayos.
Inanay na, oh.
Hindi inayos. Ito kay Ma'am Diaz to eh.
Ito, ayan.
Mrs.
Sayang yung bahay.
Teacher ko before.
Sino yun?
Ma'am Diaz.
What the hell's that?
Magkapares.
Parehas ang kulay nito. Magkapatid yata.
Alin?
Kami ari na rin.
Saan ang halo-halo, te? Diyos ko, kainitan na paghalo-halo.
Ay.
Saan ka maghalo-halo?
Sabi niya. Eh, wala daw eh.
Ay, lintok na yan. Wala pala.
Pizzahan.
Eh, ba't walang halo-halo? Yun ang masarap. Wala daw naghalo-halo, ta.
Ah, wala.
Pizzahan daw.
Aba.
Apay.
Low.
Paano kandoro?
Sino kang bimbi?
Ano yan?
I love low.
Ay, ba't wala na yung look? O, dyan dati yung may naihi na rebulto. May mapa-mapa pa dyan ng Pilipinas, oh. Hindi na nga to. Iba na. Dati nga yan, puro tubig. Yan, ano na.
Puro?
Dati yan tubig. Hindi yan ganyan dati. Bakit wala si Kuya Joel? Nagbubulakbol yun.
Iba-iba sila.
Ah, iba-iba sila. Dito na kami sa Barangay Kanluran.
Sana talaga makauwi.
Paghahanap lang <laughs> ng halo-halo ko sa saan nakarating. So, tabi. Yan, meron dyan simbahan. Tanda ko pa yung simbahan na yan. Ito yung barangay hall na. Ayan, barangay hall. Tapos basketball court.
Gusto mong maglakad, tita? Ay, di sige. <laughs> Saan ka daw?
Doon.
Eh, paano tayo babalikan ng mama?
Tayo pupunta saan?
Yung mamang nakatricycle. Daming bunga ng ano, talong. Daming bunga ng talong tao. Ayan oh, talong oh.
Kanino ba? Wala na na.
Oh. May ano pa, avocado. May nanap din halo-halo. Oh.
Wala nga lalagyan kanina.
Dini ka tita sa unahan.
O, dito na ako.
Dalawa dito sa unahan, dalawa.
Tara.
Oh, sino doon sa unahan?
O, sige, tara.
Ay, di kami sa ano.
Lalagyan ko sa sawa ko eh.
Sarap ng tulog ko. Masarado mo yung pano, gate.
Di ba ito yung dati may gate, ano?
Ah. Aba, may nagpapausok. May nagsilab. Sino kaya?
Nililinis. Oo. Kaya sabi ko sa'yo.
Oh, ayun, nilinis na. Ah, yung ano, oh, tinan mo, may ano doon. May, tawag dito, kasoy eh. Naunahan tayo doon. Ate Heidi, naunahan tayo doon.
Wala tayo matanda.
Yan, huli namin, nanihi kami. <laughs> GoPro po.
Ito ba yung ano nyo? Magkano bili mo?
Regalo lang ni May eh.
Ha?
Regalo po ni May.
Magkano yan?
Hindi ko lang alam ta kung magkano. Eto paano po ito?
Hungo!
Kung
Ah, picture mo ka?
hindi. Ayun na. Masarap yan ta.
Oh, ganito, ganito rin. Picture mo yung kamay ko kung paano pamiga ng ano ko.
Ba.
Picturean.
Sa kasoy. Eh, kaya pala nakita ko si MJ nangunguha.
Hmm.
Ang ginawa?
Wala.
Tapos lang namin maligo sa dagat.
Ayun. Alpas naman siya.
Maligo kami sa dagat.
Alpas siya, hindi naman.
At nanguha kami kanina ng mga shell. Kasi palutay na siya. Pero nakabanlaw na rin ako. Ito yung mga tuyong pusit. Yan. So nandito pa rin kami sa bukid. Dito pa rin kami sa probinsya. Hindi pa rin alam kung kailan kami uuwi ng Laguna. Pero ganoon pa man, enjoy enjoy pa rin.
Yan, meron ditong saging. Yan, pinapahinog namin yung saging. Tapos yun yung mga pagkain na halos ang dami-daming pagkain. Na-impacho na nga ako eh. Kasi meron ditong mangga. Isang yan, pusit. Pusit yan na malalaki. Bagong huli lang. Ah, tapos nandito yung katawan.
Ah. So, magkano kilo ng ano yan?
Yan, conforme po sa ano, may size po kasi yan eh.
Ah.
Ah, ito?
Opo.
Ano to?
Dami nilang huli.
Dami.
Daming huli, daming pants ng pusit. So, inalsa niya ng balat.
Puputi po namin yan at hindi po kuhanin ng ano pagka hindi maputi eh.
Ah, papuputiin pa niyo yan?
Hindi po.
Hindi na po. Sila na po rin magkano niyan.
Pula po ito.
Sa kasa na po yan lilinisin.
Wala ka, papuputiin niyo pa. Buti, meron kayong madaling pinagpapasahan yan.
May panlinis po.
May ano po kami yan.
May ano na po yan.
May kasa po yan.
May dinadala na po sila niyan.
So, maraming naggaganyan?
Marami po.
Mm-hmm.
Ilang ng laman ng isang ganyan?
Conforme po sa ano, ang lalaki ng pusit.
Bigat niya, ilang kilo. No.
Mm-hmm.
Laki ng ano, hindi.
Laki.